Hinog na yung ating
Hmm. Gumagawa muna siya. Ayan, titiba na siya. Titibay na yun. Umakyat siya para ano, para paghapay noong tinatagang katawan, yung yung banana hindi sumahid sa lupa. O, yan, yan, yan. Ah. Ayan, dyan lang siya, ganyan.
Hmm. Ating banana.
Kaya siya tina, tinitiba dun sa parting taas.
Ayan ating banana.
Tignan mo yung ginawang tapakan ni Richard. Ayun. Ayun.
Hindi ng tapakan.
Ginawang tapakan. Ayan.
Ayun.
Bulok na yung iba, oh.
Ang lalaki.
Malaki daw sabi ni Oro. Oh, liit liit panganay.
Ang lalaki, oh. Yan saging yan. Oh, babagsak. Harvest natin saging. Si Richard ang nagtiba ng saging na yan, ayan. Oh, bigat.
Hmm.
<laughs> Bigat.
Mabigat. Ayan.
Ang lalaki. Madaming langgam. Ayan oh, ang daming langgam.
Kasug tuloy hinog.
Ay, na natunaw na, oh. Ay.
Saan mo ilalagay mo?
Diyan sa kubo.
Ah, dyan lang.
Dikit tatabasin na lang natin isa-isa.
Hmm. Magdala ka sa mama.
Anuhin mo na isa-isang gano'n para
Magdala ka daw kay Uro, pati sa inyo, ha?
Oo.
Naku. Kaya yan, pag-aawayan lang yan dun.
Lulutuin niya. Eh, pagka na yung dami niyan, hati-hati. Nasira na, oh. Ayan, oh, natuyo na. Oh, sobrang hinog na. Mhm.
Pinapansin ka agad yan.
Sayang, ang dami. Oh, ang daming langgam. Anuhin mo muna yung langgam. Punong-puno ng langgam, oh. Nangangagat yan, no? Ayan. Tabasin mo na lang na ano. Paano ba? Isa ano'y na.
Pipilingin niya.
Pilingin mo na. Para makapagdala ka. No, Char, pipilingin mo na. Ayan.
Dami ng hinog yan eh.
Oo. Nilanggam na.
Sarap yan.
Yung balat, wag mo yan. Gagawin kong ano, pataba.
Sarap yan, ha?
Yan, pataba yan.
Ah, ano, overripe na, oh.
Oh. Almusal mo na yan bukas. Ay, ma wow, mabukas, Chard.
Hmm. Dito tayo mag-almusal bukas at ano, magprito kami.
Oo.
Para pag ano eh, may asin, may, may ano, may ano, suka.
Sana bumili kang ano, turon.
May suka tayo dyan. Sakto yan.
Nating saging.
Yan din. Ang kam?
Ang daming langgam. Didikit sa'yo yan.
Ayan. Ang lalaki ng ating saging, oh. Oh, tingnan mo, oh.
Hmm.
Yan, harvest dito.
Lalasog na.
So, sobrang hinog na. Ayan, oh. Eh, may insekto, oh. Oh, oh, oh yun. Ay, hinog na hinog na. Hmm. Sino yan? Nasira na siya. Malalaki yan. Pagka ganyan, magkano yan? 150.
Oo.
Magkano? Dalawang piso.
Hindi, pag sa tindahan.
Mura naman tayo sa 150 yan.
Oh.
Pag sa tindahan na, charge, magkano?
Pag-usapan na.
So, ayun lang.
Kung naga banana Q.
Yung ating saging. Ayan.
Ako na ho yan, mahal na yan.
Meron dyan.
Kababayan, 15.
Oh.
Oh, ipa, oh.